Ano nga bang meron sa application ni Move It na wala sa application ng ibang M C Taxi? Sa mga delivery biker nga pala dyan at saka sa mga empleyado dyan na may mga motor at gustong mag-apply rito kay Move It, panoorin ito. At least may idea kayo kung anong meron sa application ni Move It. So yun, what's up mga paps? Ako nga pala to, si Noah, isang Move It, isang Move It biker. So meron lang akong i-share sa inyo sa mga rider dyan, mga delivery rider, Shopee, Lazada, at ibang M C Taxi na gustong mag-switch dito sa ano, dito sa Move It. Ipapa, i-discuss ko lang sana sa inyo, saglit lang naman to, i-discuss ko lang sa inyo kung ano yung meron sa application ni Move It na wala sa iba. So umpisa natin dun sa may auto-accept. Auto-accept, ito yung kahit may sakay ka pa lang, oo, kahit may sakay ka pa lang, may papasok na sa'yo na booking. One kilometer bago ka makarating dun sa drop-off location, papasok na yung another booking mo. Halimbawa, uh, nandito ka pa lang, nandito ka pa lang sa Walter Mart, tapos ang drop-off mo ay dun sa S M. Papunta ka pa lang dun sa S M, may papasok na sa'yo na booking. Ang kinagandaan nun, yung next na booking mo is malapit dun sa pagda-drop-offan mo. So sa madaling salita, walang nasasayang na oras or gasolina. Tapos, <clears throat> excuse me. Tapos sunod yun yung tinatawag yung promo at saka cashless. Sa promo at saka cashless, meron silang ano, hindi katulad sa iba na kapag pumasok yung promo o di kaya cashless, yun yung binayaran na ni customer through GCash, mapupunta yun sa top up. Dito kasi hindi eh. Meron silang ano, meron mayroong uh, uh, cash wallet na tinatawag si Move It. Yung mga promo at saka cashless papasok sa cash wallet. From cash wallet, pwede mong i-transfer sa GCash. Peperahin mo yon. Pwede mo pa rin yung ano, gawing pera. Tapos sumunod dito is yung set destination. Ah, ah ito maganda tong set de- set destination na yan. Kasi halimbawa, taga Alabang ka, tapos nandun ka sa Makati. Gusto mo nang umuwi ng Alabang. Siyempre, para di masayang yung oras mo, mag-set destination ka from Makati to Alabang. Ayun, isi-set mo. Lahat ng makukuha mo is papunta lang ng Alabang. Hindi ka na pwede makakuha ng pa-Caloocan, pa-Marikina, pa Quezon City, kasi ang isinet mo is papunta dun sa Alabang. So, hindi sayang yung gasolina. Oo, hindi mo nga makukuha yung direct diretsang papuntang Alabang. Pero at least papano pa unti-unti. Halimbawa, galing ka Makati, makukuha mo pa Bicutan. From Bicutan, set destination ka ulit, makakuha ka Pasukat. At least palapit, hindi sayang yung ano, hindi sayang yung gasolina. Tapos sumunod yung hail. Yung hail naman, kapag may lumapit sa'yo na pasahero, yun yung pwede mo siyang ihabal ng legal. Kasi pwede mo siyang i-book, ibubook ko, kukunin mo lang yung number ng customer, ibubook mo siya doon, malalaman mo na yung pamasahe, pwede mo na siyang hatid.
safe na kayo. Kasi kahit papano, dumaan sa booking, kung may mangyari man, wag naman sana maaksidente kayo, pasok pa rin kayong dalawa sa insurance. Yung hail kasi, yung iba, ibang ano, ibang application, meron na yon. Pero dati kasi wala. Si Move It lang kasi ang kauna-unahan merong ganyan. Sumunod is yung face verification. Oo. Kada mag-online kasi si rider, uh, meron kang face verification for safety ng application yon. Para hindi pwedeng gamitin ng ibang tao yung application na yon. At least kahit papaano, safety customer na yung sinakyan niyang rider is yun talaga ang may-ari ng account. Kumbaga, hindi pwedeng maghiraman ng account. Hindi ko sinasabi na yung ibang application ha, na naghihiraman sila ng account ha, pinapagamit sa kuya, pinapagamit sa tatay, yung mga ganon. Kasi meron ako nakakwentuhan ganon eh. Uh, sa gabi daw, yung anak niya ang gagamit, tapos sa umaga siya naman daw ang gagamit. Dito kasi hindi pwede yon kasi kailangan yung magpa ano self-verification, magsi-selfie kayo gamit yung apps para malaman na sa'yo talaga yung account na yon. Ito, ito, tapos sumunod is yung ano, yung free chat at saka free call. Ito ang kinaganda ni Move It. Kasi hindi mo na kailangan magpa-load. Hindi mo na talaga kailangan magpa-load. Ang kailangan mo lang may data ka, goods na yon. Kung may pocket wifi ka, eh di mas maganda. Kasi hindi mo na kailangan magpa-load ng only call, only text kasi dun sa application, meron na yon. Pwede mo nang tawagan si, ano, si customer, pwede mo nang i-chat si customer. Apps to apps ang nag-uusap dun. Hindi mo makukuha, hindi makukuha ni customer yung contact number mo, hindi mo rin makukuha yung contact number ni customer. Kaya yung mga ano dyan, yung mga rider na mga babaero, kinukuha yung number ni customer, safety customer dito. Kasi nga, hindi nakukuha ni rider yung number ni customer. Pero may paraan doon, pero hindi ko na ituturo yon kung paano yon. Tapos, ang sumunod dito is yung ano, yung toggle off. Oo, itong toggle off maganda to. Para sa akin ah, maganda to. Kasi yung toggle off, pwede mong i-off yung papuntang Bacoor, papuntang Cavite, papuntang Rodriguez Rizal. Basta yung mga malalayong lugar, pwede mo yung i-off. Parang ang pipiliin mo lang is N C R lang. Pag N C R lang, dito, dito ka lang. Makati, Taguig, Pasig, uh, Parañaque, Pasay, dyan dyan ka lang mag-iikot. So yun yung kinaganda ng apps ni Move It na wala sa iba. Kasi sa iba, oras na inon mo yun, automatic lahat yun. Papasok, patagaytay, lahat yun. Eh kung hindi ka mahilig sa ano, hindi ka mahilig sa adventure, hindi ka mahilig sa malayong booking, siyempre pangit yun. Hindi mo naman pwedeng i-cancel yun kasi bababa yung ratings mo. Tapos ang sumunod dito is yung C S ratings. Oo, mayroon tayong ratings ng C S. Kung yung mga customer, pwede nilang tayong i-rate. Halimbawa, mabaho yung helmet mo. Renate ka ni customer na mabaho yung helmet mo.
Wala kang magagawa, wala kang laban. Pero ikaw, di ba, sumakay si customer, mabaho si customer, amoy putok. Halimbawa lang ha, pwede mo rin siyang i-rate na si customer ganto ganyan. O, kumbaga hindi trans hindi transparent. Kumbaga ano pa rin eh. Ano pa rin tayo ah, kung ano yung pwedeng gawin ni customer doon sa rating-rating, pwede na rin natin, pwede natin gawin. Kunwari si customer medyo bastos, pwede natin siyang i-rate ng bastos, rude customer. Kasi kapag laging may nagre-rate sa kanya ng ganon, kunwari sa dalawa sunod-sunod na araw-araw may nagre-rate sa kanya na bastos siya, pwede siyang maban. Kasi ibig sabihin, masama talaga yung ugali ng pasahero na yon. So iniisip din ni Move It yung safety natin. Hindi lang safety ni customer ang iniisip. So yun yung mga kinagandaan ni Move It. So yun, so kung gusto nyo pala mag-apply dito kay Move It, apply lang kayo. Ah nga pala, meron lang ako isisingit sa inyo bago ko patapusin tong video nito. Hanggang June thirty, uh, mag-apply kayo kay Move It kasi may chance kayong manalo ng ano. May chance kayo manalo ng A D B one sixty at saka Honda Click one two five. So kailangan nilang magpa-activate ng buwan ng June, itong buwan ng June na to. Gamit lang kayo ng referral code ko. Ito yon, yan, Noah. Tapos yun na yon. So hanggang dito lang mga paps, sana may natutunan kayo. Bye, ingat!